Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Yun kasi sa totoong buhay, pag tinignan natin yung pruweba, ang uh, nakabenepisyo sa Smartmatic ay lahat ng senador na nanalo, lahat ng party list na nanalo, si Vice President, saka si President, lahat sila. Pero sa in honest opinion naman is this, na kung ginamit, kung binilang na sana ng totoo, ay kampante naman ako na mananalo si Bongbong, pero hindi ganun ka laki na panahura. Mga mananalo sa mga nasa na, na mga eighteen thousand, eighteen million votes. So, ganun na mangyari. Kaya lang yung ginamit ng uh, Smartmatic, halata-halata na kasi may pruweba.
Mm.
So, ang interest natin dyan is this, uh, if you are pro Marcos, your interest is alisin yung stigma ng daya para maiproklama na totoong panalo si Bongbong Marcos. Ganun na kasimple. Sa on the other hand naman, may fair ang ebidensya. Eh kung talagang panalo ko, eh, mabubuk makikita natin ito kung papayagan ng COMELEC, mabubuksan ang lahat ng mga balota na tinuturo ng uh, grupo ng T N Trio doon sa Santo Tomas, Batangas. So, ang uh, contention kasi namin ganito para mabigyan kita ng ideya. Uh, pag ang ebidensya nagsasabi na nanggaling mismo ang ebidensya sa COMELEC. So, kung nanggaling sa COMELEC ebidensya, ay wala nang duda, ebidensya talaga yan. Ngayon, ang nakalagay sa ebidensya sa COMELEC, una makita mo sa in-upload nila na record ng transmission. So nakalagay sa record ng transmission, nagsimula ang pagpa- pagtanggap ng mga computer ng COMELEC ay alas siyete otso, uh, seven P M and eight minutes. So ngayon, pag sinabi kong computer, ano yung mga computer na yon? Ang mga computer ng COMELEC ay yung sa munisipyo o city, yun yung board canvassers computer. Tapos yung ibang computer pa ng COMELEC ay yung nakalagay doon sa P P C R B sa University of Santo Tomas. Para direkta padala yun galing sa presinto.
Mhm.
Tapos yung iba pang computer nila ay direkta sa COMELEC, parang backup file nila yon. So ngayon, pag tinignan mo, kung ganon pala sa batas, na direkta galing sa galing sa presinto, ang pagpadala ng Korea ng uh, resulta, dapat nakalista sa computer ng COMELEC nandun sa presinto, sa, sa canvassing, sa munisipyo, halimbawa dyan sa Dumaguete, Dumaguete City, sa canvassing ng city, nagre-reflect dapat yan sa ang numero ng makina na pinanggalingan ng boto ng resulta ay dapat yung mga presinto dyan sa Dumaguete.
Mm. Mm.
Kaya lang dito, pag nakita mong ebidensya, nanggaling sa makina na may numero na one nine two point one six eight point zero point two.
Mm. Mm.
Ngayon, dapat nating malaman ng lahat ng makina ng computer ay iba-iba ang numero. Parang fingerprint yan.
I P address.
Oo, iba-ibang numero yan. Kagaya ng cellphone, pareho lang yan.
Mm.
Iba-iba ng numero. Hindi pwede magkapareho ang tatlong cellphone ng numero. Kung pareho, is, pareho yan, di. Kung maniningil ng kumpanya, hindi niya alam sino ba ba sisingilin niya. Gaya din yan sa I P address, kung pareho ang I P address ng tatlong magkakapitbahay, kung itatanggi ng ibang kapitbahay, wala na masisingil ang P L D T. Ganun ang, uh, ganun ang mga kwan yan, ang safeguard yan, security and features.
Mm.
So ngayon, talagang inuutos ng batas na direkta galing presinto papunta sa computer. Ngayon, ang nangyari sa records ng COMELEC na in-upload nila, ang uh, naniniwala kami na may whistleblower dyan sa loob ng COMELEC na mga I T expert. Kasi ang ginawa ng mga I T department ng COMELEC, in-upload din nila sa website. Yung makikita mo dyan pag binuksan mo website ng COMELEC, makikita mo may tinatawag ng raw files.
Mm.
Pag binuksan mo raw files, pag uh, tinanggal mo naman dumi ng raw files, makikita mo ang makina lang pinanggalingan ng mga resulta ay may tatak na numero na one nine two point one six eight point zero point two. Kaya sa Metro Manila, ninety-eight point nine percent na mga resulta na galing sa mga presinto ay na nakatatak na nanggaling sa isang numero, one nine two point one six eight point zero point two.
Mm.
So yan mismo ay napakalaking ebidensya na yan na talagang ang ginamit na resulta sa buong Pilipinas, fifty-one percent sa buong Pilipinas, ha, hanggang sa Dumaguete, hanggang sa Mindanao, fifty-one percent ng mga resulta galing sa buong Pilipinas ay dumaan lahat sa one nine two point one six eight point zero point two.
Mm.
So, yan ang ano.
Mm.
So, ngayon, para naman, sa kapakanan naman sa mga nakapanig kay B B M, mas maganda na may ipakita na gano'n ang uh, resulta para naman malilinis naman ngayon ang uh, pangalan ni B B M. So, nagdidemand niya, magdidemand, kung ako naman si B B M, magdidemand ako na bilangin niyo na gusto kasi nalalagay sa balag ng alanganin pangalan ko rito. So, gano'n na kasimple.
Mm.
So, sa, marami kami sa aming grupo, hindi wala naman kami particular na presidente na sinusuportahan.
Si Eliseo Rio, ang presidente niya ay si Lacson.
Mm.
Yung iba naman ay presidente si Leni. Yung iba naman ay si Isko. So wala, walang presidente na no. Actually, uh, kung meron mga ano dito, yung mga dating B B M, yun ang sumusuporta din. Kagaya kay Attorney Chong, kagaya kay <coughs> kasama na dyan si Attorney Rodriguez ngayon, pero sila, disgruntled sila.
Mm.
Hindi mo sila mapaniwalaan kasi may interest na pinaglalaban.
Mm, mm.
Uh, pero ang, sa, ang problema lang kay Attorney Chong, kung nandaya sa Smartmatic si B B M, bakit hindi mo sabihin si Sara nandaya rin? Ibig sabihin, lahat-lahat kasama si Sara. So kung ang dinaya pala kay B B M ay thirty-one million, kay Sara thirty-two million. So ganun ang, uh, ang nangyari dyan. So ngayon, sa totoo lang, naniniwala pa kung mananalo talaga ng totoo si Sara at saka si B B M kung binilang ng tama ang mga boto. Ang problema na si ginawa ng Smartmatic ay binigyan nila ng dungis ang pangalan ng pana-, ang panalo nitong dalawa.
At hindi dumaan sa ano ah. Mm, mm.
Na, sa pagkasenador naman, talagang hindi ko maniniwala na nanalo yan si Robin Padilla. Kaya, na problema nito, nagagalit sa kanya si Raffy Tulfo.
Mm.
So, uh, kung ako naman tanong mo, talagang hindi nanalo yan si Robin Padilla. At kung ako tanungin mo sa lahat, uh,
Pa paano mo na ano pare? Paano mo na sabi na itong si Robin eh talagang hindi nanalo? Paano natin to maano sa maipapahayag sa ating mga kababayan?
una, una, sabihin ko sa iyo, ibabalik ako, ang lahat ng boto na binilang sa lahat ng senador na nanalo ay nanggaling sa one nine two point one six eight point zero point two. Pangalawa, yung boto ng one nine two point one six eight point zero point two ay labag sa batas. Ang batas kasi nagsasabi na dapat ang lahat ng resulta ay manggaling kada presinto. Pero ano ba pinanggalingan? Hindi naman presinto yung one nine two point one six eight point zero point two. So, gano'n lang kasimple. So, once and for all, ah, para naman malinis ang pangalan ng lahat, unfair naman kay B B M na forever na siya, matatapos na lang sa pagka-presidente, forever na siya ikikwento na nanalo ka lang sa Smartmatic. So, gano'n ang, uh, ang uh, sa kanya naman side. Kung ako kay B B M, total kampante naman ako, manalo ako, talagang ano, eh, papabuksan ko yung lahat. Gano'n lang kasimple kung ako ang masusunod.
Mm, mm, mm.
Tapos malalabas naman dyan, bahala naman tama yung iba. Bahala na lalabas na si Robin na pinanalo na ni Digong. Kasi ganito yung pre, ang may contact, totoong may contact niya sa Smartmatic ay walang iba kundi si Digong.
Si Digong, natanda mo yung Otso Diretso, yung isa walang panalo sa uh, opposition, sa senador.
Mm.
Yun ay minaniobra ni Digong na yung Smartmatic. Pangalawa, twenty twenty-two, minaniobra niya ng Smartmatic. Kaya yan ang dahilan kung bakit mas mataas pang boto ni Sara. Eh. Tapos pinanalo kasi paborito niya si Robin Padilla, pinanalo si Robin Padilla. Tapos eh,
So, ibig sabihin, hindi totoo na si Liza Marcos ang nagmanipula para manalo si ano, Marcos.
si, si, ah, may, may kamay din si Liza Marcos. Kumbaga, natural lang yan sa isang asawa na kung meron ganun, ay siyempre mag-isaw-saw ka rin. Pero wala akong personal na alam kung up to what extent, hanggang saan ang partisipasyon ni, ni Liza Marcos. Alam ko may partisipasyon siya, pero hindi ko alam kung up to what extent. Ngayon, ito naman ang pwede mo sabihin dyan. Bago magkasundo, nagkipagsundo si Liza sa Smartmatic, tandaan mo na nagprotesta si B B M laban kay Leni at inaaway nila ng todo-todo yung Smartmatic. So, kung meron mga nagkasundo, hindi ganun kalalim ang pwede mo sabihin dyan. Kasi ang uh, nangyari talaga dyan, si, si Duterte talaga dyan ang susi ng lahat dyan.
Oo, kasi may kapangyarihan pa siya nun eh.
Ganun ang simple. Oo, sa sakop niya lahat yan. <clears throat> So, lahat yan, pati mga party list, pre, lahat yan ay nanalo dahil sa Smartmatic. Pakita mo talagang record sa Smartmatic na galing mga bilang ng punto nila. So, yan.
Mm.
So, ibig sabihin, wholesale yan, hindi lang si B B M dyan ang apektado. Wholesale yan. Pati yung mayor niyo dyan sa Dumaguete, governor niyo, pati si Ruel nga, pwede mo sabihin, nagduda ka pa naman, pwede ka magduda na panalo si Ruel o talo si Ruel kasi ang panahon ng eleksyon na yon, di ba nagprotesta lang si Ruel Degamo, nanalo si, si Teves.
Mm.
So, yan ang kay Teves na yun, pwede mo sabihin resulta ng Smartmatic yun. Pag may pakita, may forward ako sa iyo na records ng pagpadala ng Smartmatic, ala Smart na telephone company at Globe.
Mm. Mm.
So makikita mo na may mga May eight pa lang, May nine ang eleksyon eh, May eight pa lang, may pinadala ng resulta sa mga probinsya. Yan ang uh, ibibigay ko sa iyo, na record mismo galing sa Comelec.
Salamat pare, salamat. At least medyo maliliwanagan yung mga kababayan natin.
Ah.
At gusto ko nga sana pare, ganito, para maliwanagan sila. Para baka sabihin kasi nila eh, porket kumpare kita eh, kaya kita kinakampihan.
Ah. Ah.
Ngayon, dadaanin na, mas maganda siguro pare, ah, daanin natin sa magandang talakayan kung meron ka namang panahon.
Ah. Sige, wala problema.
Ah, ah, do- di- gawin nating magandang talakayan ito sa programa ko. At yung mga tanong na gusto kong itanong sa iyo at baka maano ng ating mga kababayan.
Sige, sige, sige. Oo.
At ako naman, pwede mo ring i-invite dyan sa programa mo para magtanong sa iyo para hindi naman masayang yung ano mo, yung siyempre, eh, pwede mo rin yun i
Ah. Ah, sige, sige. Ah, ngayon, oh, pwede, tama yan. Maganda. Tapos may meron akong pakiusap sa iyo kung pwede lang sa iyo.